Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Bodyguards. Sila ang mga inatasan na magprotekta sa seguridad ng mga individual na kumuha sa kanilang serbisyo. Tanggap na ng mga bodyguards na ang responsibilidad na kanilang inako ay may kaakibat na peligro dahil sa maaaring malagay sa delikado ang kanilang buhay sa oras na may magtangka sa kanilang kliyenteng binabantayan. Ilang mga bodyguards na ang mga natodas dahil sa pagganap ng kanilang mga tungkulin. Hindi basta-basta ang maging isang bodyguard. Kailangang may karanasan ka sa pagiging isang militar o pulis para matanggap ka ng iyong kliyente. Popular din sa mga gawain ito ang pagiging bodyguard ng ilan na ni minsan ay hindi nagkaroon ng karanasan o propesyon bilang dating pulis o militar. Pero siksik naman sa aksyon ng kanilang buhay dahil sila ang mga dating kinakakatakutan kagaya ng mga bagong laya, mga dating birador na talagang pinagkakatiwalaan ng kanilang mga kliyente dahil sa kanilang pagkamadiskarte at may matibay na dibdib. Politiko ang madalas kumukuha ng serbisyo ng mga bodyguards na ito. Dito sa Pilipinas ay pinapahintulutan ang mga politiko na magkaroon ng mga security details kagaya ng mga pulis o miyembro ng military. Hanggang dalawang pulis ang pinapahintulutan ng P N P na pwedeng ma-request ng mga politiko bilang kanilang mga bodyguards. Pero sa tuwing may eleksyon ay kailangang magkaroon ng karagdagang papeles na kailangang i-request sa COMELEC para hindi i-recall ang serbisyo ng mga P N P personnel na ito. Kamakailan lang ay sumambulat sa social media ang iskandalong nagawa umano ni Davao City First District Congressman Paulo Pulong Duterte laban sa isang bugaw na kinilalang si Sean. Dahil sa video na iyon ay na-identified ng P N P na merong dalawang aktibong pulis na bodyguard si Pulong na kasama niya noon sa bar nang mangyari ang nasabing insidente. Kaagad na pinaimbestigahan ng P N P ang pangyayari at mabilis na nagbigay ng kanyang hatol ang mismong P N P chief na si Police General Rommel Francisco Marbil.
They are not authorized. They're moon, uh, moonlighting. Uh, Sinurrender po nila yung firearms sila uh, kasi tala, uh, pati I D sila, but they went on a wall. Hindi po mangyayari moonlighting kung hindi po dadayain ang report nila. Expect po yung mga commander sila will be discharged.
Wala nang kung ano-ano pa. Sibak na kagad para sa P N P chief ang dalawang pulis na bodyguards ni Pulong. Moonlighting ang kaso nito.
Ibig sabihin na sumasideline ng mga ito maliban sa kanilang mayor na trabaho bilang alagad ng batas. Kwinestyon din nila kung bakit raw hindi inawat ng mga pulis na bodyguards ang kongresista nang ito'y magwala at inupakan ng bugaw na sesyon. Kahit sino ba naman siguro na pulis na nagbabodyguard sa isang politiko ay hindi gagawing umawat kapag nagwawala sa sobrang galit ang kanyang amo. Baka ikaw pa ang mapagbalingan ng galit nito at doon ka na mismo matotoda sa iyong kinatatayuan. Paniguradong hindi lang si Pulong ang may mga police bodyguards na nagmumoonlighting, kundi marami pang ibang politiko dyan ang meron nito. Tama lang naman na panagutin ang kung sino mang nagkasala sa batas. Pero sana ay umpisahan na ang pagbulatlat sa mga status ng mga police bodyguards ng iba pang mga politiko dahil matagal na itong kalakaran dito sa Pilipinas. Kayang-kaya ng mga mayayamang politiko katulad ni Pulong ang kumuha ng mga bodyguards na hindi miyembro ng P N P, kaya siguradong hindi ito kawalan sa kanya. Kawalan ito sa dalawang pulis na masisibak sa pwesto, matatanggalan ng trabaho kasama na ang mga benepisyo. Swerte kung tuluyan na silang kuhanin ni Pulong para gawing permanenteng bodyguards, para kahit papano ay may mapagkuhanan pa rin sila ng kanilang panghanap buhay. Ang tanong, pabor ka ba sa pagkasibak ng mga pulis na bodyguards ni Pulong Duterte?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.